Pero ikaw pa rin ang bida.
Good noon, guys! Welcome to my YouTube channel. This is LYNKITS Official.
Alin, kung ako lang nabigyan ng ganyang pagkakataon, gagawin ko yan kahit ganito lang ako.
So, maghugas tayo ng
Kaso,
pasayan. Ganito namin kinukuha yung ano, yung sabi nila tae daw ng pasayan.
ikaw ang napili eh. Hindi ako. Huwag na natin sayangin to. Huwag mo nang sayangin to, Pedro.
Ganito guys, oh.
Isipin mo.
Ganyan. Ganyan namin kinukuha yung itim na nasa likod.
Guys.
Yan oh. Ayan, di ba may maitim dyan? Sa gitna. Ayan. Di ba may itim? Ayan, kinukuha namin. Ganyan magkuha ng ano, yung itim sa likod ng pasayan. Kung ano, yan oh. So, wala na. Yan. Wala na.
Mekas, mekas na yan. Mekas, mekas. Mekas, mekas. Napa dito sa mga kuan ba? Mga ramo ba?
Mm.
Napa dito sa mga basher. Unsa ko na mekas, mekas. Eh, siyempre, mix, mix na yan.
Ha? Yan guys, oh. Um, lagyan lang natin butas yung sa likod. Guntingin lang natin yun para makuha natin yung maitim na sa likod ng pasayan. Yan, no, kita mo yan? Yan, oh, nakita mo yan? Yung itim. Yan, oh. Ganyan kinukuha. Para malinis. Ganyan namin lilinisin yung ano, ganyan. Yan. Yung maitim sa likod ng pasayan.
Gali yan ya.
Yung C R.
Yan guys. Same lang gagawin mo sa ano, hanggang sa matapos ka. Bubutasin mo lang yung likod niya. Tapos kunin yung maitim. Yung itim na nasa likod. Yan o. Yung maitim na sa likod, kunin mo yan. Kasi yan ang tae ng pasayan. Yung mga mahilig kumain dyan na hindi nyo alam. Yan. Ngayon, alam nyo na. Yan o. Kami, mahihilig kaming mag, ano, mag pasayan. Kaming mag-ina. Yung anak ko, dalawa, at saka ako. Yung ha, asa, asawa ko, hindi siya masyadong na, na i-enjoy kumain ng pasayan kasi matagal daw matapos kumain. Tagal daw mag, kasi babalatan pa. Nawawala daw yung gana ng pagkain niya. Yan guys. Yan o. Diba may maitim dyan o. Yan, kukunin mo. Same lang gagawin mo hanggang sa matapos. Huwag kang papayan.
Tama na ba? Dito siya mga tayo
Hmm.
dito sa
Ang ganda-ganda mo, namimili pala.
Sino bumili?
Ikaw, may ikaw.
Ay,
Nagkita ka sa amaw ko, no?
Yan sila. Beauty
Magtae. Magtae ka? Maubang ka?
Oh.
Ka ba? Ano yung kidlat? Yoyo nga pala. Yes. Punta ko kay Padre Damian. Sabihin mo gusto ko siya makausap. Sige na. Kidlat naman. Di ba alam ko kuya? Alam mo naman, ito lang ang pagkakataon kong iparada sa buong bayan ang aking kagandahan. Pag hindi mo pinabayad, sisipain kita demonyo ka. Kalas. Ikaw na pumunta kay Padre Damian. Sabihin mo gusto ko siya makausap. Mamaya kayo!
Kuya! Kuya, si Juan! Tinangay ng taong pamilya.
Ay, sino yun?
Naku, huwag kang mag-alala, kuya.
Naku, mapapahama.
Nagkamali ka ng pakita.
Sino nagdadala?
Si, si Pedro, yung mistress ng Claro Villa. Ito nga yung kasama niya eh. Ricky?
Sapsap yata yan eh.
Ay! Tita Ricky!
Mm.
Naman, ikaw naman lagi kang gano'n ang iniisip mo eh. Nakakapag-isip, nagmamadali ako eh.
Okay. Ito naman.
Kahoy.
Kahoy.
Dili abi.
Lima ka bok?
Kilala kita. Nasaan ang bawo ko? Nasaan si Pedro?
Hoy, matanda mo ka ng bulaklak. Huwag mo ako masiguro ka, no? Hindi kita nakikilala.
Ay ka, kulang yun.
Kilala ko.
Parang sa kutsara ko.
Hindi mo pwedeng saktan ang aking amiga dahil kung hindi...
Ayan o, wala na.
Tulong yan.
Wala na.
Be, bayad ba yung kulang?
Oh. Ha?
Ang kulang din mo.
Ayan, wala na.
Kayo para kay Miss Sky. Okay, give me a beat. Yeah!
Ito na guys, yung nilinisan natin. Kinuha natin yung tae niya sa likod. Ayan, wala na. Ayan. Ginupit ko lang yung likod. Kinuha yung tae sa gitna. Kita nyo kanina yung may tae, may itim dun sa likod. Ayan.
Na, nawala guys.
Yan po ang aming ginagawa pag naglilinis kami ng al ng um, ito. So, thank you for watching. Sana po ay naka, may natutunan kayo dito sa aking video. Thank you, thank you, thank you, and God bless.